Hi everyone! Good evening po! It's our day 2 para sa ating video blog. Okay, ito na yung calendar. Day 2. Oh. Ay, okay. Let's do this. Maghihilamos na ako gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash. Ito. Yan, nakikita nyo? Pero mas nakikita nyo yung pimples ko. <laughs> Ito na, naghihilamos na ako para matanggal ang dumi. Tapos na ako maghilamos and punasan lang natin ng very, very light. Dandahan lang. So, game! Step 2 na tayo! Kakatapos ko lang maghilamos gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash. Ang next step naman is ang MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. Meron na akong cotton dito and sa paggamit ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution, kailangan 1 to 2 drops lang. Yun. Enough na yun. Para sa buong mukha. Ayan. 2 drops. Ayan. So, apply na natin. Focus ko guys ha. Oh, ayan. Kasi yung mga paulit-ulit na nagsasabi na fake daw yung pimples ko. Pasensya na po kayo. Totoo po siya. Tapat po siya. <laughs> Siyempre, huwag kakalimutan ng neck. Ayan. Batok para pantay. Diba? Yan. Para sa ating last and third step for tonight, gagamit ako ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream para syempre habang nagpapahinga tayo, habang natutulog tayo, nag-rest din yung skin natin and napoprotektahan. So, game! Tulad nga ng sinabi ko last night, sa pag-apply ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream, kailangan talaga may pattern. So, ganito. Ulitin ko lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Siyempre guys, may mga bagay na dapat inuulit-ulit. O yan. Upper motion ulit. Ayan. Lapit ko para makita nyo. Ah, oh. Sige. O, yun natira dito sa neck and batok. Ayan. So, yan. So, yun guys. I hope na nakakasabay kayo sa lahat ng steps na binigay ko for tonight and abangan nyo po yung mga next videos ko. So, God bless and sweet dreams. Good night. Mwah!